Mabait pala yan eh. Sige. Okay.
Sino kaya ba ko yung bandera?
Okay!
Binuksan! Yun pala, hindi binuksan! Hindi naman binuksan. Hindi binuksan!
Mga kakri, nag-aagawan sila sa butas na lane number 2. Ito kasi magandang butas eh. Pogi ng Tagulod. At saka Batang Nlex. Tingnan natin kung ano mangyayari dito. Ito na si Pogi mga kakri oh. Pogi ng Tagulod. Laban to mga kakri ah.
Muna daw kayo bago magano sa butas. Ano magbigay din? Tapos daw kayo doon.
Tos. Tos coin daw mga kakri.
Okay, tapos daw kayo. Wala akong dadmo. Ay, alam mo yung nangyayari pag tapos daw kayo bago punta ka sa... Hindi, sige, iwanan niyo yan. Iwanan niyo yung butas na yan.
Wala na dito.
O sige, wala na sa dos. O sige, sige. Tuloy. Pag may pumasok sa dos, talo. O yun. Wala na sa dos.
Mga kakri, yun ang napagkasunduan. Wala daw tatakbo. Iyan. Ingat. Yun naman mga kakri. Yun ang napagkasunduan.
Ano gusto nyo? Oh. Yung dos, pag may tumatay sa dos, talo. Lautan, si Kuno. Oh. Ano gusto nyo? Dos ito, si Kuno. Wala nang dos, wala nang dos.
O, di na kayo.
Oh. Ano nyo sa kabila kung ano nila.
Paano?
Tosket muna sa pwesto para walang dayaan. Para kung ano gusto nyo.
Ano ba yung binibigay ng komite sa amin?
Hindi nga, totoskit nga para nag-aagawan sa dos. Oh.
Kaya nga, papakita na nga ito.
Oh.
Saan pa ba?
Ala na, papakita na nga daw yan. Ano? Wala ng dos. Wala. Ano kayo?
Tao!
Ayan mga kakri.
Wala daw dos. Sige, walang dos. Sige, sige. Pag may pumasok sa dos, talo. Oh. Sige. Sige, dito na kami, dito na kami. Dos, talo. Oh. Dito na kami.
Ayan na, bakante na yung tres. Doon na sila sa dos. Okay na. Janet. Teka lang po. Ah, good luck ah. Mga kakri, doon na tayo. Sa kabilang camera.
Ayun yun yan.
Race 5, semifinals ng Class A. Pogi sa Nlex.
Yeah, dito. Si Pogi, parang napakalahati lang ano kuya, ano? Kinalahati lang pinatakbo kaya, si Tren.
Sige, alam problema, dadalaro na lang kayo. Sige, basta't kayo kumuna dyan, babagsakan ko yung kwadra ng ano.
Magsabay na kayo, tangina na total, may na kayo para makarating tayo ng final. Hindi tayo magkagabi yan. Mabutis kayo. Tres ba kayo? Tres. Ah, dos ba sila? Ah, dos sa'yo. Dos sa'yo na. Pagkatabi lang ba kayo ng butas?
Saan kayo?
Ah, dito, huling butas sa 4. Alas 4 pala kayo. Dos, sa inyo, dos. Pangalawa, yan ang uno. Pagka dos kayo sa pangalawa, 4 ulit. Pero, tatlo.
Baktaw isa, baktaw isa niya.
Oo. 4 sila eh. Oo. Magpantay lang kayo, no? Nakalala tayo yung ano. Umabait yung inyo, parada nyo. Yung parada nyo inyo. Mabait pala yan eh. Sige. Okay.
Sino kaya ba ko yung bandera?
Ah, okay!
Binuksan! Sirain yung pala eh. Binuksan! Hindi naman binuksan. Hindi binuksan!
Oh! Si Pogi mga kaagri. Pogi ng Tagulod. Panalo mga kaagri, Nlex versus Pogi ng Tagulod. Nanalo yung hari mga kaagri. Finals na tayo mga kaagri ng Class B.
Okay, lagyan mo dyan.